What's up mga kabusing, may panibagong video tayo ngayon. Washing machine na naman to. Lagi na ako nagpapalabas ng video ng washing machine. So, pero ito, madali lang to siya repair. Kasi akala namin motor yung problema kasi umuugong siya tapos umiikot naman siya pero mahina. Umiikot siya. So akala ng may-ari motor, kaya sabi ng may-ari sa amin na baka daw motor yung sira o kaya timer. O kaya sinabi ko na mas maganda siguro ma'am, i-pull out natin yung unit tapos check natin para malalaman ninyo kung ano talaga yung sira. Kasi umiikot naman yung motor mo pero mahina. So yan, nung na-check namin, ito capacitor na to. Ito yung original na capacitor niya, ito. Ito yung original na capacitor, nakalagay dito, 4.5 UF. So, pinaikot ko yung ano niya, yung lagayan ng parang basket niya sa dryer, pinaikot ko. Free wheel naman siya, hindi naman siya matigas. So, ibig sabihin walang problema. Tapos yung motor, tingnan ko, mas maganda pa naman yung motor, gwapo pa. Saka tinester ko rin tong motor na to, ito. So, meron naman siyang continuity. Meron talagang continuity yun kasi umiikot nga siya pero mahina. So, ang problema lang nito kung paano to solusyonan. So, ang una kong ginagawa, check ko muna yung mga timer niya kung okay, wala naman problema, wala namang gumagana naman siya lahat. Tinester ko na itong mga timer na to. Yan. Tapos yung sinunod ko, ito na yung capacitor niya. So, nakalagay kasi dito, 4.5 UF. So, ngayon, subukan natin siyang i-tester kung tama ba talaga yung ano niya. Tama ba talaga yung UF niya, microfarad niya. So ngayon, para malaman nyo kung totoo yung sinasabi ko, yan. Ito kasi minsan umiikot, mahina, minsan hindi, umuugong lang. Kaya nagdesisyon ako na i-check ko tong capacitor. I-check natin yung capacitor. Sa mga washing machine kasi minsan pag hindi umiikot yung washing machine natin, kadalasan ang nasisira, no, yung mga brick niya sa ilalim, dumidikit siya. Kadalasan din motor, kadalasan din wiring, ayan, timer. Itong kaso na to, ang nasisira sa kanya yung starting capacitor. Ayan, check natin yung starting capacitor. Ito yun yung So, ganun pa rin sa una kong video, papakita ko sa inyo kung paano mag-check ng capacitor. Kung wala kayong mga ganitong tester, yung mga digital, pwede rin yung tester na ano, analog. Kasi pag nag-tester kayo ng analog, press nyo lang yung dalawang ganito, yung dalawang test rod, ganun, analog. Kung sa analog press nyo lang yung dalawa, gumagana yung tester, test rod, gumagalaw. Pag binilagtad mo, dapat gumagalaw siya, tapos bumabalik. Yan, bumabalik ka agad. Yan. Yan. Ito, digital to. So, lagay natin to sa microfarad. Kasi yung may digital na tester, may microfarad naman yan nakalagay. Yung MFD, ayan, lapit mo. Ayan, lagay natin yan sa microfarad, yung MFD. Para matuto kayo mag-tester. Ayan. Tapos, lagyan natin ng light para kunti swabe. Ayan. So, ayan. Wala, hawak, hawak, hawak. Hawakan natin kamay. Yan, tester natin tong capacitor na to. Ito yung ano, capacitor niyang original. 4.5 UF ang nakalagay dito. Lapit mo dito. Ito. Oh, yan. Dapat ang lalabas dyan, 4.5 UF. Ayan ah, tester ko na. Yan yung lumalabas niya. Yung lumalabas sa tester, 0.9 UF lang. Ibig sabihin, 0.9 UF, hindi umaabot ng 1 UF. Kasi 0.9 lang yun. So, napakababa. Ang required dito na nakalagay sa capacitor na original na to, 4.5 UF. So, malinaw na sira yung capacitor. So, ang gagawin natin ngayon, kuha tayo ng bagong capacitor. Itong 4.5 UF, pwede mo rin itong lagyan ng 5 UF. Yan. Huwag ka lang bumaba. Kasi pag bumaba ka, 4.5 UF tapos lagyan mo ng 4, medyo umiikot yan, pwede nagtatagal. Kailangan, kung magtataas ka, kunti lang yung taas. Yan. So, ito yung bago. So, ito yung luma. Ito yung luma mga kabusing. Ito yung 4.5. Ito yung bago na yung kapapalit ko. Yan, 5 UF ang nakalagay. So, i-tester ko itong 5 UF, dapat 5 UF ang lalabas dito. Klaro? Yan o. 5 UF. Yan. Yan. Yan, malinaw. 5.10 UF. Yan. 5 UF yan nakalagay. Oh, so, yun yung good. Yun yung lumalabas. Pag good yung capacitor. Yan. Yan.
Yan. Ito nga pala, hindi ko na pinapaandar kasi ano, para hindi nahaba yung video. So basta ang sira lang nito, umiikot siya pero mahina. Minsan hindi umiikot, umuugong lang. Ngayon, nung pinaandar ko kanina, umiikot siya pero mahina. Kaya nagdesisyon ako na parang capacitor to. Dalawa lang yun pag ganyan mga kaso. Dalawa lang yan, capacitor either yung motor. May problema. So ayan, subukan natin itong ilagay yung 5UF na to para makikita nyo kung good ba talaga yung ginagawa natin ito. Lagyan natin siya ng kunting tape. Itong luma niya, huwag na natin ito ikabit kasi sira na to. Ayan. So, pwede na natin itong putulin dito. Ayan. Sira na yan. Lagyan na lang natin ng tape dito. Ayan. So, may mga washing machine dyan. Pag may napapansin kayo sa washing ninyo na mahina, mahina yung ikot, subukan nyo lang palitan ng capacitor. Pag umiikot siya, pero pag hindi na umiikot, much better na pa-check nyo sa technician. Pero kung nalalaman, napapansin nyo na umiikot pero mahina, subukan nyo lang pagpalit ng capacitor, baka capacitor yung sira. Kung wala kayong pang-tester, pwede lang dalhin yung capacitor, tandaan nyo lang yung color coding, tapos pa-check nyo sa technician yung capacitor kung good o hindi. Ayan. Madali lang naman yun, kasi yung capacitor parang bilog lang yun, parang ganito, pahaba. Minsan rin square. Ayan. So ito, subukan natin ito pa ikabit. Ayan, yung capacitor.
Sino pa ng motor? Magkatanda ka sila.
Yung cut na hinuon to. Lalagay na natin to. Yan. So dito, subukan natin paandarin. Kaya, check mo. <clears throat>
Kasakday.
Saksak. Ayan. So, paandarin natin. Ayan. So, kung naririnig nyo, malakas na yung ikot ng dryer natin. Ayan, oh. So, si dryer natin gumagana na. Good na yung dryer natin. Yun lang yung sira. Ito capacitor. Ay, itong capacitor niya. Ito. Ito lang yung sira. Nag-weak na yung capacitor niya. Kaya pinalitan natin ng bago ito.
So ayan si capacitor, umiikot na. Ay, si motor, baliktad na yung ano ko. Si motor umiikot na. So si customer, okay na to. Good na to, pwede na to ihatid maya maya. Paikutin na natin yung ano, yung motor ng washing machine. Yan. Yan. Gumagana na lahat. So, ano siya, kanang palubat na. So ayan, so maliwanag na gumagana na yung motor natin. Maliwanag na ito lang yung sira, ito, yung capacitor niya. Kasi ano to, dual capacitor to, so dalawa ang dinadala nito, yung sa motor ng washing, yung wash, saka spin. Hiniwalay ko lang yung spin na wiring, ayan. Yung wash na lang yung ginagamit ko, yung kulay dilaw at saka gray. Separate ko lang yung sa spin, ni, ano, pinaghiwalay ko na. Ayan. So, yan mga kabusing, simpleng tip lang yun mga kabusing. Sa mga may mga washing na ganito. Ano tong washing na to? Micromatic. So sa may mga washing na ganito mga kabusing, simpleng tip lang yon. Sana magbibigay sa inyo ng ano, sana magbibigay sa inyo ng tawag kaalaman kung paano mag-check ng mga washing machine kung ganito mga problema na mahina ang ikot. Yan. Sana ay nagustuhan niyo yung mga video namin mga kabusing. Saka huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga kabusing. Kung nagustuhan niyo yung video namin, paki-subscribe na lang. Saka yung sa Facebook page ko, paki-follow na lang yung ML Boy Mahayag din. So mga kabusing, huwag niyo kalimutan mag-share, mag-likes sa mga video namin kung nagugustuhan ninyo. May mga bash din, mga basher ko din dyan, okay lang yun. Bash lang lang kayo ng bash, wala nang problema sa amin. Basta sa amin lang, nagpapalabas kami ng video na nagbibigay kaalaman sa mga subscriber natin. So maraming salamat po sa lahat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Subscribe, ML Boy Mahayag. Yun yung YouTube channel natin. Maraming salamat po. Good day po.